Saksihan po natin kung paano ang pag-ibig ang gumamot sa mga masasakit na nakaraan. Ito po ang storya ni Carla at Arnold. Pag-ibig ang Kabayaran by Jenny Reyes. Kabanata one. Sa harap ng dalawang puntod na magkatabi ay umiiyak na nakaluhod si Carla. Kasabay ng kanyang pagluha ay ang pagbuhos ng mal- malakas na ulan. Kahit basang-basa na ay hindi siya umalis doon. Hinayaan niya ang sarili sa ganoong ayos hanggang sa makaramdam siya ng ginaw. Ganito kalamig ang mundo niya simula nang pumanaw ang kanyang pinakamamahal na ama at nakababatang kapatid. Rest in peace, Ben Silva at Cecil Silva. Ngunit alam ni Carla hindi pa natatahimik ang kanyang ama at kapatid sa kabilang buhay dahil hindi pa nagbabayad ang taong dahilan ng pagkamatay ng mga ito. Masakit dahil ang matalik pang kaibigan ng ama ang siyang humila rito at kay Cecil patungo sa hukay. Parang kailan lang kay saya-saya ni Carla sa piling ng kanyang ama at ng kapatid. Carla, Cecil, sumama na kayo sa amin ni Marco. Pupunta kami sa Bulacan para mamingwit ng isda sa fish pond nila. Anyaya sa kanila ng ama ng umagang iyon pagkagising pa lamang nila. O, bihis na ba ang magkapatid? Berong tanong ni Marco na naiinip na sa paghintay sa kanila, kaya pumasok na lamang ito sa kwarto ni na Carla. O sige na mga anak, magbihis na kayo, naiinip na si Tito Marco niyo. Hindi ako sasama sa inyo, Tay. Kayo na lang ang umalis. May project pa kasi akong gagawin eh, sabi ni Cecil. Ano bang project yan? Tanong ni Marco. Pinapagawa kami ng miniature church ng teacher namin sa Lunes at sa Lunes na ang deadline. No problem, Cecil. Ako ang gagawa ng project mo. Hindi mo na itatanong, marunong ako sa lahat ng bagay. Nagmamalaking sabi ni Marco. Oo nga naman, Ces. Kaya, nam- kaya naman pagdating sa chicks ay walang nakakatakas sa tito nating gwapo. Biro ni Carla at pinisil pa ang ilong ni Marco. Binola mo pa ako, sabi ni Carlo. May kislap sa mga mata nito. Sige na, magbihis na kayo at baka abutin tayo ng traffic sa Malinta.
Si Carla, Cecil, Marco at Ben ay parang magbabarkada lang kung magturingan. Hindi kasi masyadong nagkakalayo ang mga edad nila. Si Carla ay katorse, si Cecil ay trese, si Marco naman ay twenty-two at si Ben ay twenty-nine. Miss, bakit ka nagpapaulan? Dahan-dahang luminga si Carla sa may-ari ng tinig na pumukaw sa pagbabalik-tanaw niya sa nakaraan. Mga matang ma- matitiim kung tumitig ang nakasalubong ng mga mata niya. Bahagyang nakadama ng kaba si Carla. Kabang hindi natatakot, bagkus ay nalilito. Gwapo ang lalaki sa tunay na kahulugan ng salitang iyon. Nang ngitian siya nito ay tila nawala yata sa dapat kalagyan ang puso niya. Hinubad ng lalaki ang suot nitong raincoat at iniabot sa kanya. Isuot mo ito, miss. Wala sa loob na tinanggap ni Carla ang raincoat. Napatitig siya sa mukha ng lalaki. Matangkad, gwapo at maganda ang build ng katawan nito. Bakas sa suot nitong fit na t-shirt at pantalong maong ang kakisigan. Nang isuot niya ang raincoat ay naamoy ng dalaga ang swabing amoy ng pababo- pabangong gamit nito. And it makes her feel dizzy. By the way, I'm Arnold Del Monte. Pakilala nito sa sarili sabay lahad ng palad sa kanya. I'm Carla Silva. Dinalaw ko lang ang puntod ng itay at kapatid ko. Alanganing tinanggap ni Carla ang palad nito. Bahagya siyang napakislot ng marahan nitong pisilin ang palad niya. Malapit lang dito ang bahay ko. Kung gusto mo ay sumama ka sa akin para makapagpalit ka ng damit. Pagmamagandang loob nito. Hindi naman tanga si Carla para magtiwala kaagad sa isang estranghero. Napatitig siya sa mukha ni Arnold na waring nais niyang basahin ang pagkatao nito. Lalong lumakas ang buhos ng ulan na sinabayan pa ng malamig na hangin, kaya lalong nakaramdam ng ginaw si Carla. Napilitan siyang isuot ang raincoat. Sige na, miss, sumama ka na sa bahay ko dahil nanginginig ka na sa ginaw. Pangungulit nito. Nainis ang dalaga kaya hinubad niya ang raincoat at ibinalik sa lalaki. Huwag mo nang ibalik sa akin yan, miss. Isuot mo na lang, sabi ni Arnold. Hindi nito tinanggap ang raincoat.
No, hindi ako tumatanggap ng kahit anuman na galing sa isang estranghero, sabi ni Carla habang ipinapatong sa ibabaw ng nitso ang raincoat. Kasunod niyon ay tinalikuran na niya ang lalaki. Nakarating na ang dalaga sa parking area ng sementeryo, pero nararamdaman pa rin niyang nakasunod sa kanya ang mga mata ni Arnold. At hindi nga siya nagkamali ng hin- hinala dahil nang lumingon siya ay nakita niya itong nakasunod sa kanya. Kinabahan si Carla. Pumasok sa kanyang isip na baka may masamang binabalik sa kan- binabalak sa kanya ang lalaki. Kaya mabilis siyang lumulan sa kanyang kotse. Nang makapwesto sa harap ng manibela, ay kaagad niyang pinaandar ang makina at halos paliparin na ang sasakyan. Nakapagtataka iyon ang nararamdaman ni Carla nang dumating siya ng bahay. Kanina ay takot na takot siya kay Arnold, ngunit ngayong wala na ito sa kanyang paningin, ay gusto niya itong makita. Funny, sabi ni Carla sa isip. Naligo ang dalaga at pagkatapos ay matagal na pinagmasdan ang sariling kahubdan sa salamin. Maganda ang hubog ng kanyang katawan. Makinis ang kanyang kutis. Kagandahang wala pang nakakakita. Hindi katulad ni Cecil. Sa napakabatang edad ay nawasak ang pagkababae. Poor Cecil. Wala pa siyang kamuwang-muwang. Malungkot na naalala ni Carla ang kapatid. Walong taon na ang nakalipas nang mahulog si Cecil sa mga kamay ng isang mapanlinlang na lalaki. Tumulo ang luha ni Carla at gumuhit sa kanyang mukha ang hindi matatawarang puot. Magbabayad ang lalaking sumira sa kapatid, sumpa niya sa sarili. Tumunog ang telepono at kaagad iyong sinagot ni Carla. Hello, Miss Selva. Bakit ka nag-half day kanina nang hindi nagpapaalam sa akin? Kaagad na tanong na nasa kabilang linya. Kaagad namang nakilala ni Carla ang nagmamay-ari ng boses. Si Mister Villamor, manager ng, ng hotel na pinapasukan niya. I'm so sorry, sir. Meron kasi akong importanteng nilalakad, kaya't nakalimutan kong magpaalam sa inyo. Ang totoo ay sinadya ni Carla na hindi magpaalam dito dahil batid niyang hindi siya papayagan. Maraming be- beses na kasi siyang nag-half day dahil sa kapupunta sa building na pinagtatrabahuan ni Marco. Sa susunod ay huwag mo nang ulitin ang ginawa, ginawa mo at baka, baka magalit ako, i-demote kita sa posisyon mo. Alalahanin mong kapopromote mo lang bilang supervisor, sabi nito sa, kabi- sa kabilang tono.
Bakit mukha yatang wala ka sa sarili, Arnold? Tanong sa kanya ni Marco nang lapitan siya nito. Nakasalubong, na, nagkasalubong ang kilay ni Arnold pagkakita sa kaibigan. Bagong gupit ito at ginaya ang haircut niya. Pareho pa silang naka-t-shirt ng puti at nakapantalong maong. Pwede silang mapagkamalang kambal kapag nakatalikod. Carbon copy na kita, pare. Nakatawang sabi ni Marco dahil sa nakita nitong reaksyon niya. Bahagya lang ang ngiting sumilay sa mga labi ni Arnold. Muli siyang nahulog sa malalim na pag-iisip. Sumingit na naman sa balintataw niya ang mukha ng estrangherang babae. Napakunot ang noo ni Marco habang nakatitig sa kanya. May problema ka ba? Tanong nito sa tonong tila concerned na concerned. May iniisip lang ako, pare, sagot niya, hindi tumitingin dito. Nakatuon ang kanyang pansin sa pinupukpok na kahoy. Tungkol ba sa na- nalalapit mong kasal? Nag-aalinlangan ka ba't gusto mong mag-back out? Sunod-sunod na tanong ni Marco. Napailing si Arnold. Ang sinabi ng kaibigan ang siyang pinakahuling bagay na gagawin niya. Mahal niya si Jenny at hindi niya ito magagawang iwanan. Huwag ka nang maglihim sa akin, pare. Broad-minded naman ako eh. Tutulungan kitang maghanap ng lugar na mapagtataguan, sabi ni Marco na saglit nag-isip. Meron akong rest house sa Bulacan. Pupwede kang magtago roon. Wala sa isip kong takasan si Jenny, pare, madiing sabi ni Arnold. Meron lang isang babaeng bumubulabog sa isip ko, pagtatapat niya. Sinasabi ko na nga ba? Humagalpak ng tawa si Marco. Umiibig ka sa iba tapos sasabihin mong wala sa isip mong takasan si Jenny? E ano ngayon ang gusto mong mangyari? Hindi ako umiibig sa babaeng sinasabi ko sa iyo, pare. Kaagad na binura ni Arnold ang negatibong bagay na naglalaro sa isipan ng kaibigan. Masyado lang akong nahiwagaan sa babaeng iyon dahil sa sementeryo ko siya nakita. May nakita kang babae sa sementeryo? Nako, baka naman multo yun, pare. Napakaganda, napakaganda namang multo nun kung sakali, sabi ni Arnold sabay dungaw sa kalsada. Natigilan si Arnold, buhat sa kanyang kinatatayuan, ay may nakita siyang pamilyar na anyo. Marco, hayun ang babaeng sinasabi ko sa iyo, tawag niya sa kaibigan. Kaya pala pamilyar sa akin ang mukha niya. Siya pala ang babaeng madalas na nag-iistambay dyan sa tapat.
Tatawa-tawang dumungaw rin si Marco. At hindi nagkakamali si Arnold. Takot at pamumutla ang nakita niyang rumehistrong damdamin sa mukha ng kaibigan. Kapag tinanong ka ng babaeng iyan kung narito ako, ay sabihin mong wala, okay? Pero bakit? Nagtatakang tanong ni Arnold. Basta't sundin mo lang ang sinasabi ko, sabi ni Marco na nagmamadaling tumalikod sa kanya. Sinundan na lamang ni Arnold ng tingin si Marco na lumigid sa likod ng building. Sa fire exit ito dumaan. Matagal nang nakatayo si Carla sa tapat ng ginag- ginagawang building. Hinihintay ang paglabas ni Marco, ngunit kahit anino nito ay hindi niya makita. May kumislap sa isip ni Carla nang masulyapan ang parking area sa katabing lote. Nakita niya ang bagong Mitsubishi, Lan- Mitsubishi Lancer na pag-aari ni Marco. Doon niya hihintayin si Marco upang makatiyak siyang hindi ito makakatakas sa kanyang mga mata. Lingid sa kaalaman ni Carla ay papalapit na sana si Marco sa sasakyan nito. Ngunit mabilis na bumalik sa itaas ng building nang makita siya. Nasa isip pa rin ni Arnold ang mukha ng babaeng nagpapagulo sa kanyang isipan nang tumunog ang cellphone na nakasabit sa kanyang bewang. Hello? Hello Arnold, si Jenny, si Jenny to. Malambing na pakilala ng, ng nasa kabilang linya. Sumaya ang mukha ni Arnold pagkarinig sa tinig ng kanyang nobya. Gusto ko nang umuwi. Please naman, sunduin mo na ako dito sa office, pakiusap nito. Tumingin si Arnold sa kanyang wristwatch. Alas diyes pa lang at hindi pa niya maaring iwanan ang mga construction worker. Ngunit hindi naman niya magawang tanggihan ang nobya sa pakiusap nito. Kapag si Jenny na ang kasangkot sa kahit anumang bagay, ay natataranta na siya. Okay, darating na ako dyan. Please wait for me. Kasalukuyang nagbibilin si Arnold sa mga construction worker na magtrabahong mabuti nang humahangos na bumalik si Marco. Ano bang nangyari sa iyo? Nagtatakang tanong niya. Napatitig siya sa mukha ng kaibigan na pinagpapawisan na ng husto. Biglang sumakit ang tiyan ko, sagot ni Marco, na akmang tatalikod na sa kanya upang magtungo sa comfort room. Siya nga pala, hihiramin ko sana ang kotse mo kung pwede. Sure, kaagad na sagot ni Marco. Naudlot ang tangka nitong pagpihit ng katawan. Inihagis nito sa kanya ang susi.
Ilang dipa mula sa sasakyan ni Marco ay nakatayo si Carla. Naniningkit ang mga mata ng dalaga sa galit habang iniisip ang mukha ng lalaking nagkasala ng malaki sa kanya. Tumulo tuloy ang mga luha niya dahil ng matinding dahil sa matinding galit. Nagyuko siya ng ulo at mabilis na pinunasan ng panyo ang mukhang naba, ang mukhang nabasa sa luha. Nang mag-angat siya ng mukha ay nakita niya si Marco na binubuksan ang kotse nito. Gumuhit ang puot sa mukha niya at kaagad na dinukot ang asido mula sa dalang shoulder bag. "Hayop ka, Marco!" sigaw niya. Mabilis na lumingon sa kanya ang lalaki at kaagad niya itong sinabuyan ng asido sa mukha. Huli na nang matuklasan niyang hindi pala ito si Marco. Nataranta si Carla at hindi malaman ang gagawin. Sapo-sapo ni Arnold ang mukha nito at umuungol sa sakit. "Bakit?" tanong ni Arnold kay Carla na, babi- na mabilis na tuma- tumalilis ng takbo. Hindi nakatulog si Carla ng gabing iyon. Kahit anong gawin niya ay ayaw siyang tigilan ng sumbat ng konsensya. Kinabukasan nang pumasok siya sa trabaho ay ipinatawag siya ni Mister Villamor sa opisina nito. Nakasimangot ang lalaki at halatang mainit ang ulo. Nagrereklamo ang isang empleyado dahil meron daw akong special treatment na ipinapakita sa iyo. Kaya kailangan kitang isuspende dahil sa mga violation na nagawa mo. Walang personalan to, Miss Silva. Trabaho lang. Bumuka ang bibig ni Carla upang magprotesta, ngunit tumindig na si Mar- Mister Villamor at tumungo sa pintuan. "That's the policy of our company, Miss Silva. You may go now." Binuksan nito ang pinto para sa kanya. "Pero sir, paano ang hinuhulugan kong kotse? Saan ako kukuha ng panghulog kung, isus- kung isususpindi niyo ako?" Hindi pinansin ni Mister Villamor ang sabi niya, ang sinabi niya. Ibina- ibinalibag ni Carla ang pinto nang makalabas ng opisina. "Kumusta na ang pakiramdam mo, Arnold? Hindi na makirot ang mukha mo?" Tanong sa kanya ni Jenny nang dalawin siya nito sa pagamutan. Wala na ang kirot pero ang halimaw na nilikha ng babaeng iyon ay narito pa. Sagot ni Arnold sabay alis sa kumot na nakatakip sa kanyang mukha.
Nakita ng binata ang pagkislot sa mukha ni Jenny nang tumambad sa paningin nito ang bahagi ng kanyang mukha na nasunog. Hindi man ito sabihin ay dama niyang nandidiri ito sa kanya. Kailangan ko nga palang pumasok ng maaga sa opisina, Arnold. Alis na ko ha. Babalikan na lang kita mamayang gabi, sabi ng dalaga. Mabilis itong tumayo mula sa pagkakaupo sa gilid ng kama ng nobyo. Napapailing na sinundan na lamang ni Arnold ng tingin ang nobya. Ano ang kasalanan ko sa babaeng iyon? Bakit niya sinira ang mukha ko? Tanong ni Arnold sa sarili habang pinagmamasdan sa salamin ang mukha. Matindi ang pinsalang nilikha ng asido sa mukha ng binata. Kahit sino pa ang makakita sa kanya ngayon ay tiyak na mandidiri. Pumasok ang doktor na tumitingin sa kanya at kinuha ang hawak niyang salamin. Huwag mong palaging tinitingnan ang itsura mo, lalo ka lang madidepress. Wika nito sa malumanay na tinig. Kahit naman hindi ko makita ang mukha ko eh, damang-dama ko pa rin ang depresyon, Dok. Paano pa ako haharap sa tao sa ganitong itsura? May paraan naman para bumalik sa dati ang mukha mo, iho. Alam mo, alam mo, high-tech na ngayon. Maski dito sa atin ay kaya-kayang i-reconstruct ng plastic surgery ang mukhang nasira. Kailangan nga lang na malaking halaga para sa operasyon. Kagagraduate ko lang ho sa college, Doc, at kasisimula ko palang magtrabaho. In fact, ay nag-a-assist, nag-a-assist lang ako sa kaibigan kong engineer. Eh di mag-ipon ka. Bata ka pa naman. Two years from now ay makakaipon ka na sigurado ng pangpa-opera. Sabi ng manggagamot na pilit siyang binibigyan ng pag-asa. Lalong nalungkot si Arnold sa narinig. Pakiramdam ng binata ay hindi na kayang mabuhay ng ganoong katagal sa mukha niyang ito. Paano siya makakapagtrabaho kung ang mga taong nakapaligid sa kanya ay nangingilag at pinandidirihan siya? Sino ang tatanggap at magbibigay ng project sa kanya? At higit sa lahat, paano na ang kasal nila ni Jenny? Matutuloy pa kaya, pa kaya iyon? Paano kung umurong si Jenny? Anong mukha ang ihaharap niya sa mga nakakaalam sa malapit na nilang pag-isang dibdib? Paano tatanggapin ng puso niyang hindi na magiging kanya ang babaeng pinakamamahal? Hindi na muling dumalaw Ah, kay dami niyang ba- bagay na isasakripisyo ng dahil sa kagagawan ng walang pusong babaeng iyon. Hindi lamang mukha ang sinira nito sa kanya, kundi pati na ang buo niyang pagkatao. Winasak nito ang puso niya. Hindi na muling dumalaw si Jenny kay Arnold at nabalitaan na lamang niya mula sa kaopisina nitong nakakaalam sa, mal- sa malapit sa malapit na lang pag-iisang dibdib na nagpa-assign ito sa Cebu. Siguro ay upang makaiwas sa kanya. Malinaw pa sa agos ng tubig na ayaw na, na nitong magpakasal sa kanya. Hindi kita masisisi, Jenny, pagkonsola ni Arnold sa sarili. Kung may dapat mang siyang sisihin sa pagtalikod ni Jenny sa kanya, iyon ay walang iba kundi ang babaeng sumira sa mukha niya. Ang babaeng iyon ang nagdala ng malas sa buhay niya. Kumusta na ang kalagayan mo? Tanong ni Marco kay Arnold nang dalawin siya nito. Nakalabas na siya ng paggamutan at ngayon ay nagkukulong sa bahay. Heto, hindi makaharap sa tao dahil sa halimaw na nilikha ng walang pusong babae sa mukha ko. Sagot ni Arnold na nagtatagis ang mga bagang. Sino ang babaeng iyon, Marco? Hindi sumagot ang lalaki. Alam kong kilala mo siya, Marco. Hinarap ni Arnold ang kaibigan. Sabihin mo sa akin kung sino siya. Tinawag niya ako sa pangalan mo. Marahil ay napagkamalan lang niya ako na ikaw. Marahil ay may atraso ka sa kanya. Kung may atraso man ako, iyon ay walang iba kundi ang pakikipaghiwalay ko sa kanya. Sagot ni Marco sa magkahalong lungkot at balisang tinig. Dati ko siyang nobya at nang hiwalayan ko dahil sa mga katangian niyang hindi ko nagustuhan ay hinahunting na niya ako. Hindi na niya ako pinatahimik at ibig pang sirain ang buhay ko. Wasakin ang pagkatao ko para hindi na mapakinabangan ng iba. Nakuyom ni Arnold ang kamao. Gusto niyang pagsisihan kung bakit naging kaibigan si Marco. Pero buhay ko ang nawasak, sabi ni Arnold na nagsisikip ang dibdib sa galit. Nasuntok niya ang dingding dala ng matinding puot. Hindi nakapagsalita si Marco. Saan ko matatagpuan ang babaeng iyon, pare? Tanong ni Arnold sa galit na tinig. Hindi ko alam. Palipat-lipat siya ng tirahan. Ang mabuti pa'y, kalimutan mo na lang siya. Ako na ang bahalang mag-ipon ng pera para maoperahan ang mukha mo.
Hindi ko siya magawang kalimutan, pare, sabi ni Arnold na nagtaas baba ang dibdib sa galit. Ang mga, ang mga taong katulad niya ay dapat na maturuan ng leksyon. Iyong hindi niya makakalimutan sa buong buhay niya. Napalunok si Marco sa sinabi ni Arnold. Oras na makita ko ang babaeng iyon, ay pagsisihan ko, pagsisihan niya kung bakit nag-cross pa ang aming landas. Ano ang binabalak mo para sa kanya? May kinig sa tinig na tanong ni Marco. Hindi sumagot si Arnold.